Tayo po ay yumuko at manalangin sa gabing ito. Panginoon, salamat O Jesus Christ for this night that you have given us. Salamat, Panginoon, sa knowledge and wisdom, sa kalakasan, sa protection, sa guidance, sa patuloy na binibigay niyo po sa amin, Lord. Dalangin namin na malayang kumilos sa Banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Kayo pong aming speaker, kayo pong aming teacher, Panginoon. And I pray na lahat ng issues, ng concerns, ng problema ng bawat isa, patuloy na katagpuin niyo po kami, Panginoon. Sa inyo nanggagaling ang kalakasan, sa inyo nanggagaling ang katalinuhan, ang provision at favor of Father God. Kaya Lord, salamat sa inyo pong grace, salamat sa inyo pong mercy, salamat po sa inyo pong favor, at patuloy namin binabalik sa inyo, Lord God, ang mataas pa po'y pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ang pag-aaral po natin tonight, Sola Scriptura, the authority of God's Word alone. So ito po ay in reference pa din dun sa napag-aralan natin ng last week. Remember, meron po tayong 5 solas of the Reformation. Yung una, Sola Scriptura or Scripture alone. Pangalawa, Sola Fide or faith alone. Pangatlo, Sola Gratia or grace alone. Number 4, Solus Christus, Christ alone. At yung number 5, Soli Deo Gloria, to the glory of God alone. So tonight, gusto nating i-further emphasize kung anong sinasabi ng Sola Scriptura, the authority of God's Word alone. Yan. So we would like to emphasize yung foundation principle that Scripture alone is the ultimate authority for our faith and practice. So tayong lahat nananampalataya tayo at yung ating pananampalataya, pinapractice po natin sang-ayon sa salita ng Diyos. So dapat po lahat ng ginagawa natin, yung ground ng ating faith, walang iba kundi ano nakasulat dun sa Bible. Bakit? Kasi in a world with diverse teachings, di ba, ang daming mga katuruan. So it is crucial to ground our beliefs in the unchanging truth of God's Word. Tandaan mo, ang salita ng Diyos, hindi po yan nagbabago. Final authority po ito. Totoo, makatotohanan yung sinasabi ng salita ng Diyos. Applicable po yan in the past, present, and even in the future. Kaya kailangan na grounded ka sa salita ng Diyos kasi ang dami pong mga naglilipanan ng mga kulto, mga relihiyon na itinuturo po sa atin ay iba sa sinasabi ng salita ng Diyos. Kaya nga tinuturuan tayo ngayon na dapat sola scriptura, yung salita lamang ng Diyos ang atin pong pinapakinggan kung ano nakasulat sa Bible. Again, yung historical context uli nito is yung Reformation in the 16th century.
na yung Sola Scriptura became a rallying cry as reformers sought to restore the authority of the Bible against traditions and teachings of the Roman Catholic Church. So hindi lang naman ito about Roman Catholic, even in other religion, na may mga practices na hindi sang-ayon sa salita ng Diyos. So this principle was a response to the recognition that God's Word as revealed in Scripture must be the final authority in matters of faith. So yan ha, tandaan mo yan. Dapat yung pananampalataya mo, dapat yung practices po natin, laging sang-ayon sa salita ng Diyos. Yun po yung ating pinaka-manual, pinaka-main reference. Amen. So para maunawaan po natin yung Sola Scriptura, dapat i-employ natin yung hermeneutical approach. Ibig sabihin, dapat ini-interpret po natin yung scripture in its grammatical and historical context, hindi literal na explanation. Kailangan po, ano ba talaga yung context ng binabasa po natin? This will guard us against misinterpretations and allows us to discern the intended meaning of the biblical authors. Kasi minsan yung iba, sa kanilang pagtuturo, gumagamit din sila ng verse. Pero ang ginagamit nilang verse, part lang ng total context noong story. Dahil doon, nadideceive yung mga nakikinig ng salita ng Diyos. So, kailangan inaaral po natin yung buong konteksto ng verses na ating binabasa. So, may 5 key verses tayo na pag-aaralan tonight, and then bibigay ko sa inyo yung 5 points na kailangan po nating tandaan. Yung una, sa 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17, dito ine-emphasize yung divine inspiration and sufficiency of Scripture. Tingnan mo ha ang sabi ng salita ng Diyos sa 2 Timothy 3, 16 to 17, ang lahat ng kasulatan, lahat, ibig sabihin lahat na nakasulat sa Bible ay kinasihan ng Diyos. Ibig sabihin divinely inspired. Sinulat ng tao pero ang nagsulat through the Holy Spirit. At kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan. So tinuturo sa atin yung totoo sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pagsaway sa kamalian, kung may mga mali tayong pananaw, mali mga practices, kinokorek tayo ng Bible, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Di ba? Minsan gusto natin mamuhay sang-ayon sa kalooban ng Panginoon. Para magawa po natin yon, kailangan sinasaliksik natin ang salita ng Diyos. Upang ang lingkod ng Diyos, referring to us, mga believers of Jesus Christ, again, hindi po ito patungkol sa religion. It's all about our relationship with Jesus Christ. Tayong kanyang mga anak, tayong kanyang mga lingkod ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. So kaya sabi dito, it emphasized na yung salita ng Diyos, meron siyang divine inspiration. Ibig sabihin, divinely inspired, coming from the Holy Spirit, yung mga nakasulat dun sa Bible, at sufficient na reference yung scripture. Amen. Pangalawa, yung Psalm 119, verse 105, one of my favorite, favorite verse. Sabi dito, it declares that God's word is a lamp to our feet and a light to our path. Sa Tagalog, salita mo isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Diba? Ganon ka-powerful ang salita ng Diyos. Yun yung gumagabay sa atin, sa mga landasin na dapat nating tahakin. At sa mga oras na lumalakad tayo sa kadiliman, sa kamalian, amen, sa kasalanan, ito yung nagliliwanag, ito yung nagsisilbing liwanag sa ating buhay para malakaran natin yung kalooban ng Panginoon. Kaya nga yung tunay na light of the world, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sabi rin, church, ng Matthew chapter 4 verse 4, Jesus affirms the authority of Scripture during His temptation in the wilderness. Tingnan mo ha, basahin natin, Matthew 4:4. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. So ito po ay lesson sa atin. Amen. Tinuturuan tayo na dapat kung yung ating physical na pangangatawan, pinapakain natin 3 beses sa isang araw or 5 beses sa loob ng isang araw kasama yung merienda, di ba hindi natin pinababayaan yung ating physical, yung ating katawan. Sabi dito, the more dapat, hindi lang kasi tayo nabubuhay doon sa physical na bagay or physical food, kundi nabubuhay rin dapat tayo sa pamamagitan ng salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos. Kaya napakahalaga na ngayon pinifeed natin yung ating spirituality. Di ba kumakain tayo tonight ng salita ng Diyos. Amen. So dapat yung ating spirit, hindi rin po natin pinababayaan. Nag-aaral tayo, kumakain tayo ng salita ng Diyos. At sabi rin, church, ng Proverbs chapter 30 verse 5, it acknowledges the purity and trustworthiness of God's Word. Ang lahat ng salita ng Diyos ay mapananaligan at siya ang kanlungan ng mga nananalig sa Kanya. Diba? Tayo kasi, because of our faith na grounded sa salita ng Diyos, andun yung ating pag-asa na alam natin na kahit na minsan ang daming trials dito sa earth, diba? Pero alam natin na meron tayong buhay na walang hanggan. Alam natin na kapag kapiling na natin ang Panginoon, wala nang pagluha, wala nang suffering, puro joy na lang ang ma-experience natin, puro love na lang, puro praise and worship na lang. So it acknowledges the purity, it acknowledges the trustworthiness of God's word. Yan. So ano pa po, ito ha, this is very crucial, church. Yung sinabi ng Revelation chapter 22 verses 18 to 19. It warns against adding or subtracting from God's Word. Di ba yung sabi ko sa inyo kanina, yung sabi ng verse, ang ultimate authority ng ating pananampalataya, ng ating pag-practice ng ating faith, dapat sang-ayon sa salita ng Diyos. Nakakalungkot ngayon, ang daming denominations, ang daming religions, ang daming kulto na nagsusulputan. Anong ginagawa nila? Dinadagdagan nila yung salita ng Diyos. Binabawasan nila yung salita ng Diyos. Minamali nila yung interpretation ng salita ng Diyos para maging applicable para sa kanila. Kaya nga nalilito yung tao eh, di ba? Minsan hindi na alam ng tao, ano ba talaga ang tamang daan? Sino ba talaga ang tamang landas? Ang sasabihin ko sa'yo, yung relasyon mo yon kay Jesus Christ, that will save you. Kasi malinaw ang Bible doon. Ang magsisave sa atin kapag tinanggap natin siya na Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. At dahil tinanggap na natin siya na Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay, anong gagawin natin? Mag-aaral tayo ngayon ng salita ng Diyos. Amen. At yung banal na Espiritu ang magtuturo sa atin na lakaran yung kanyang kalooban. Tingnan mo ang sabi ng Pahayag 22:18-19. Akong si Juan, so si Juan po referring to the beloved disciple of Jesus Christ. Ito po ay nasa Revelation na, yung last part ng New Testament, ay nagbibigay ng babala sa sino mang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito, sa sino mang magdaragdag, ayan, sa nilalaman ng aklat na ito, ay idaragdag ng Diyos sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. So, bawal magdagdag. Amen, from the Bible. Ang sino mang mag-alis ng anuman sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, ay aalisan ng Diyos ng karapatang makibahagi sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa banal na lungsod na binabanggit dito. So tandaan mo ha, magdagdag, magbawas, hindi po yung kalooban ng Diyos. Ano example ng pagdaragdag? Halimbawa, hindi lang si Jesus Christ ang kaligtasan. Hindi lang sa pamamagitan ni Jesus Christ maliligtas ang tao, sa pamamagitan din ng pananalangin sa mga santo. So that is wrong. Ano pa po, dinaragdag yung purgatory na wala naman sa Bible ang purgatory. It's only heaven and hell. Ano naman yung pagbabawas? Inaalis yung banal na espiritu. Kailangan maniwala ka lang kay Jesus Christ. Walang God the Father or God the Father lang, wala si Jesus Christ, or Holy Spirit lang, or si Jesus Christ tao lang. Hindi 100% man, hindi 100% God. So ang tawag po doon ay pagbabawas. At yung iba nagdadagdag doon sa nakasulat doon sa Bible, kaya nalilito po yung tao. So again, it warns against adding or subtracting from God's Word. So 5 points na gusto kong ituro sa atin tonight. Number 1, sole authority. Tandaan mo, church, Scripture is the ultimate authority guiding our beliefs and practices. I-check mo yan sa sarili mo. Anong practices mo, anong ginagawa mo, reference to your faith, yung ginagawa mo ba ay sang-ayon sa salita ng Diyos Ito bang nakasulat sa salita ng Diyos? So dapat i-check mo yan. Ang example nito si Jesus Christ. Jesus Christ rebuked the Pharisees by appealing to the Scripture. Yung mga pare during his time, na-rebuke ng Panginoon. Nakalagay po yun sa Matthew chapter 15 verses 1 to 9. So ito yung konteksto nito. Hinarap ni Jesus sa mga Pariseo at mga scribes na nagtatanong sa kanya tungkol sa hindi pagsunod ng mga disciples sa tradisyon ng seremonyal na paghuhugas ng kamay bago kumain. Tumagon si Jesus sa pamamagitan ng paglalantad ng kanilang pagpapaimbabaw na sumipi mula sa propetang si Isaiah upang idiin ang kanilang mga puso ay malayo sa Diyos. So ginamit ni Lord yung scripture, ginamit ni Jesus Christ yung nakasulat doon sa book na Isaiah, prophet po ng Panginoon. Pinagsabihan niya sila sa pag-una sa mga tradisyon ng tao kaysa sa mga utos ng Diyos, na inaakasuhan sila ng pagpapawalang bisa sa salita ng Diyos alang-alang sa kanilang mga tradisyon. So yun yung nakakalungkot. Minsan hindi na kinikredit talaga yung sinasabi ng salita ng Diyos dahil meron silang kultura or dahil may nakagisnan ng tradisyon na hindi naman sang-ayon dun sa salita ng Diyos. Binigyang diin ni Jesus na ang tunay na karumihan ay nagmumula sa loob, mula sa masasamang pag-iisip, mula sa kilos na nagmumula sa puso. Ang pagtatagpo na ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang sandali ng pagtuturo na nagbibigay diin sa panganib ng legalistikong pagsunod sa mga tradisyon habang pinababayaan ng mas mabibigat na bagay katulad ng katwiran, awa at katapatan. Tandaan mo, hindi kasi ang pumapasok sa ating mga bibig ang nagpapasama sa tao, kundi yung lumalabas na nanggagaling sa kanyang puso. Itinuturo ni Jesus ang ating pansin sa panloob na kalagayan ng puso, na hinihimok tayo na unahin ang isang tunay na kaugnayan sa Diyos at pagsunod sa kanyang salita kaysa sa panlabas na mga ritual at tradisyon. So tandaan mo yan ha, kailangan po inuuna natin yung ating relasyon sa Panginoon, yung pagsunod sa salita ng Diyos more than the traditions or the ritual or ceremonials na ating nakagisnan. Dapat sang-ayon sa salita ng Diyos. Point number 2, the clarity of Scripture. Tandaan mo, God's word is clear and it is understandable to those who seek Him. At salamat tonight, amen. Nililinaw sa atin ang salita ng Diyos, amen. Nauunawaan natin ang salita ng Diyos kasi dinidiscern natin ito. Hinahanap natin yung katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. May example po ko dito, the Ethiopian eunuch understanding Isaiah with Philip's guidance sa Acts chapter 8 verses 26 to 39. Ito yung konteksto. Ayan, si Felipe or si Philip, ito po ay disciple ng Panginoon. Inudyukan siya ng Banal na Espiritu. Ang udyok sa kanya ng Banal na Espiritu, yun nga, katagpuin yung isang Ethiopian eunuch na nagbabasa ng aklat ni Isaiah.
Nang madama ang pagkalito ng eunuch, hindi kasi naintindihan ng eunuch yung kanyang binabasa. Ipinaliwanag ni Felipe ang kasulatan na nagsisiwalat na mga hula ni Isaias ay tumuturo kay Jesus kasi hindi alam ng Ethiopian eunuch kung ano yung binabasa na sino yung tinutukoy ni Prophet Isaiah. At pinaliwanag po ni Felipe na tinutukoy po nun walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. In the same way, katulad natin, maaaring nagbabasa tayo ng salita ng Diyos pero hindi natin naunawaan. So you need someone, isang malago sa spiritual believer, isang halimbawa pastor or worker na pwede mag-interpret sa inang salita ng Diyos. So habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay, nakatagpo sila ng tubig at ipinahayag ng eunuch ang kanyang pagnanais na mabautismuhan. Dito nagpabaptize in water etong si Ethiopian eunuch kasi nalaman niya na kailangan niya palang gawin yun to declare talaga na tunay siyang nananampalataya kay Jesus Christ. Kaya ang tunay talagang konsepto ng water baptism, kailangan meron kang knowledge and wisdom. Hindi, walang nangyari sa Bible from start to end na yung baby bininyagan. Amen. So ang binibinyagan po, ang binabaptize in water, meron ka ng knowledge and wisdom, tinanggap mo na si Jesus na Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Bininyagan siya ni Felipe at agad na pinailis ng Espiritu ng Panginoon si Felipe. Ang salaysay na ito ay naglalarawan ng aktibong papel ng Banal na Espiritu sa pagsasaayos ng mga banal na pakikipagtagpo at paggabay sa mga mananampalataya sa pagbabahagi ng Ebanghelyo. Tandaan mo ang lahat na nangyayari sa atin, yung pagdala mo ng Bible study, pag-attend mo ng church, yung desire mo na mag-aral ng salita ng Diyos, trabaho po yun ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ang gumawa ng kaparaan ng yan. Ginamit lang tayo ng mga instrument. Pero ang Banal na Espiritu, tandaan mong kumikilos. Bukod dito, binibigyan din ito ang pagiging inklusibo ng pagliligtas ng Diyos dahil ang Ethiopian, isang tagalabas ayon sa pamantayan ng lipunan, ay tinatanggap sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Christ. Diba? Akala kasi before, ang maliligtas lang Israelites. Pero ito, Ethiopian. Amen. Pero naligtas din siya. Bakit siya naligtas? Dahil sa kanyang pananampalataya kay Jesus Christ. Ganon din po tayo. Maliligtas tayo because of our faith to Jesus Christ, not because of our religion. It's because of our relationship. Ang pananabik ng eunuch na maunawaan at tumugon sa salita ng Diyos ay nagsisilbing modelo para sa tunay na paghahanap at pagtugon sa Ebanghelyo na nagbibigay diin sa pagbabagong kapangyarihan ng katotohanan ng Diyos sa puso ng mga bukas sa pagtanggap nito. Tandaan mo, ang kaligtasan kasi it's a choice whether you will receive it or not. Hindi ka pipilitin, di ba, kung tatanggapin mo si Jesus na Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Kapag tinanggap mo siya na Panginoon tagapagligtas ng buhay mo, natural, magkakaroon ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Pangatlo, third point, sufficiency of Scripture. The Bible provides everything. Tandaan mo ha, everything necessary for faith and godliness. So ini-encourage tayo ni Paul, sinulat niya ito doon sa kay Timoteo din to rely on Scripture for teaching and correction. Ito yung binasa natin earlier. So dito hinihikayat ni Apostol Pablo si Timoteo. So si Timoteo ay disciple of Paul. Parang katulad natin, mananampalataya ng Panginoon. Dapat daw hawakan natin ng mahigpit ang kasulatan na alam na natin mula pa nung pagkabata or napapakinggan natin. Kasi halimbawa, nakakalungkot na alam mo na yung katotohanan, nabasa mo na yung salita ng Diyos, pero ayaw mo pa rin i-apply. Napag-aralan mo na, ay, hindi pala kalooban ng Diyos ang sumamba sa Diyos-Diyosan, wala pala sa Bible yun, nagagalit pala ang Diyos, pero pilit ka pa rin sumasamba sa Diyos-Diyosan. Malinaw na sa'yo na there's only one mediator between God, the Father, and man. It's only Jesus Christ. Pero nagpe-pray ka pa rin kay Mary, nagpe-pray ka pa rin kay Padre Pio. So mali po yun. Dapat pinangahawakan mo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Idiniin ni Pablo ang natatanging otoridad at pagiging maasahan ng banal na kasulatan na idiniin na ang mga ito ay hiningahan ng Diyos at kapaki-pakinabang para sa pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid at pagsasanay sa katwiran. Ang layunin ng banal na kasulatan ay upang magbigay ng kasangkapan sa mga mananampalataya para sa bawat mabuting gawa. Nagsisilbing isang komprehensibong gabay para sa lahat ng aspeto ng buhay at pananampalataya. Itinatampok ng talatang ito ang walang halagang or walang hanggang halaga ng Diyos, salita ng Diyos sa paghubog at pagbabatayan ng buhay Kristyano. Dapat yun yung ultimate basis natin para mag-grow tayo. Kailangan natin ng salita ng Diyos para guided tayo kung tama ba ang ginagawa natin, sang-ayon ba yung practices natin sa salita ng Diyos. Kailangan inaaral po natin yung Word of God. Tinatawag nito ang mga mananampalataya na manatiling matatag sa kanilang pangako sa banal na kasulatan na kinikilala ang banal na pinagmulan nito at ang mahalagang papel nito sa pagbibigay ng karunungan. Yan, kung kailangan mo ng wisdom, kinig ka ng salita ng Diyos, magbasa ka patnubay at mga paraan para sa spiritual na paglago at kapanahunan. Ang salita ng Diyos, tulad ng ipinahayag sa banal na kasulatan, ay tumatayo bilang isang walang hanggang at kailangan-kailangan na mapapagkunan para sa paglalakbay ng pananampalataya ng mananampalataya. So sa ating journey, kailangan talaga every day as much as possible, nag-aaral tayo ng salita ng Diyos para lumalago tayo, lumalalim tayo sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesu Kristo. Point number 4, Scripture's trustworthiness. God's word is entirely reliable and without error. Ayan ha, tandaan mo, perfect, accurate, reliable, hindi nagkakamali. Jesus affirming the reliability of Scripture in John chapter 10 verse 35. Kasi pag sinabi sa inyo ng ibang tao, tao lang din naman ang sumulat ng Bible.
Di ba, paano na? Ano na yung grounded ng pananampalataya mo kung hindi ka naniniwala na yung salita ng Diyos ay kinasihan ng Banal na Espiritu? Yes, it was written by prophets, pero they were divinely inspired. So technically, ang sumulat pa rin yung Panginoon. Sa John chapter 10 verse 35, ipinagtanggol ni Jesus ang authority ng banal na kasulatan na nagsasabi kung tinawag niya silang mga Diyos na dinatnan ng salita ng Diyos at hindi masisira ang kasulatan, tinukoy dito ni Jesus ang Awit 82 verse 6 kung saan ang ilang mga figura ay tinutukoy bilang mga Diyos. Nangangatwiran siya na kung ang katagang mga Diyos ay ginamit para sa mga taong dinala ng salita ng Diyos, gaano pa kaya ang titulong dapat ilapat sa kanya, ang anak ng Diyos? Di ba si Jesus Christ ang anak ng Diyos? Ang pahayag na ito ni Jesus ay nagpapatunay sa hindi masasagot at hindi masisira na katangian ng kasulatan na binibigyang diin ng banal na pinagmulan at pagiging maasahan nito. Sa paggigiit ng kasulatan ay hindi masisira, binibigyan diin ni Jesus ang matibay at hindi nagkakamali na katangian nito. Binibigyan diin ng talatang ito ang intrinsic na authority ng salita ng Diyos na pinagtitibay ang hindi nababagong kalikasan nito at ang mahalagang papel nito sa paghahayag ng banal na katotohanan sa sangkatauhan. So tandaan po natin, maaasahan talaga yung salita ng Diyos. Ito po ay entirely reliable and without error. Point number 5, Scripture's finality. No other authority can supersede or add to God's revealed word. Yan, tinan mo. Ang example dito yung Bereans. The Bereans examining the scriptures to verify Paul's teaching sa Acts 17 verses 10 to 12. In the same way, tinuturuan din tayo. Tonight, nakikinig tayo ng Bible study, di ba? Yung mga verses na binabanggit ko dito, katulad ng Bereans, i-search mo. I-check mo sa scripture kung totoo. Amen. Ganon din yung mga practices mo right now, i-check mo. Na kapag ba may namatay, kailangan ko ba siyang ipag-pray? Or dapat ang ipinagpe-pray ko na lang yung mga buhay? So dapat ang pinagpe-pray mo na lang mga buhay kasi kapag namatay na po ang tao, judgment na yon. Either pupunta siya ng langit or impyerno kasi walang purgatory sa Bible. So i-check mo yon kung totoo yon sa Bible. Amen. So i-check mo kung nasa Bible din yung pagro-rosary. I-check mo yung ibang practices na ginagawa natin kung nasa Bible. Amen. I-check mo kung ang dapat ba nananalangin tayo sa mga saints, dapat ba may mga rebulto tayo? Amen. So i-check mo, dapat chine-check natin yung sinasabi ng salita ng Diyos. Si Jesus Christ ba Son of God? So i-check mo. Kasi sinasabi ng iba na si Jesus Christ ay tao lang, di ba? So i-counter-check mo, ano ba sinasabi ng salita ng Diyos? Dapat isaliksik mo siya on your own. Amen. Dapat binabasa mo ang salita ng Diyos. Sa Gawa 17 verses 10 to 12, Pinapurihan ng mga Berea sa kanilang marangal na ugali habang nakikinig sila sa mga turo ni Pablo at Silas. Di tulad ng mga taga-Tesalonica, ang mga Berea, tingnan nyo ha, ay tumanggap ng mensahe ng may pananabik. Katulad natin ngayon, nananabik tayo na makinig ng salita ng Diyos. Pero, ngunit masigasig din nilang sinusuri ang kasulatan araw-araw upang tiyakin ang katumpakan ng itinuturo sa kanila. Matalino ang mga Bereans, hindi mauuto, hindi maloloko ng mga tradisyon, ng mga kultura, ng mga dati nilang kaugalian or dati nilang paniniwala or pananampalataya or religion. Kasi napapakinggan nilang salita ng Diyos, chinecheck nila kung totoo, kung ito talaga yung nakasulat sa Bible. So, ganun din ang gawin natin. Ang kanilang pangako sa pagsasaliksik sa banal na kasulatan ay isang modelo ng pag-unawa at isang paalala ng kahalagahan ng isang maalalahanin at nakatuong diskarte sa pananampalataya. Ang talatang ito ay naghihikayat sa mga mananampalataya na maging aktibong nakikibahagi sa pag-aaral ng salita ng Diyos na sinusuri ang mga turo laban sa pamantayan ng kasulatan upang matiyak ang tamang doktrina, 'di ba? Kasi ngayon may mga nagsusulputan, sasabihin ng mga kulto, ako na ang anak ng Diyos, o 'di ba? Kaya ang daming naloloko nung iba kasi akala nila yun na nga yung anak ng Diyos, 'di ba? So si Jesus Christ lang po ang anak ng Diyos. Ang halimbawa ng mga Berean ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng isang mapag-unawang espiritu at isang pangako sa otoridad ng kasulatan sa ating paghahanap ng mas malalim na pagkaunawa sa katotohanan ng Diyos. Amen. So napakahalaga nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. At kung may mga oras, may mga pagkakataon na hindi mo naunawaan yung salita ng Diyos, feel free to message me para I could also help you interpret kung anong sinasabi ng Word of God. So sa ating conclusion, binibigyan diin ng sola scriptura, scripture alone, ang walang hanggang otoridad ng salita ng Diyos sa paghubog ng ating mga paniniwala at paggabay sa ating buhay. Again, applicable ang salita ng Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Inaanyayahan tayo nito na patuloy na hanapin ang katotohanan sa banal na kasulatan na kilalanin ang katanyagan nito kaysa mga tradisyon ng tao. Yan ha. Be careful on that. Halimbawa, sinabi sa'yo, ito na kasi nakagisnan natin, ito na ang tradisyon natin, ito na ang ating pananampalataya, ito na ang ating relihiyon. So please be very careful on that. Alamin mo sa sarili mo, ano bang sinasabi ng salita ng Diyos. Sa ating application bilang mga mananampalataya ni Jesus, tayo yan. Ang hamon sa atin ay iayon. Again ha, iayon ang ating mga paniniwala at pagkilos sa mga turo ng banal na kasulatan. Sabi ng Word of God, we should worship Jesus Christ in truth and in spirit. So, hindi mo kailangan ng images to worship the Lord. So, dapat sang-ayon yung kilos mo doon. Hindi ka na nagpapahid-pahid, di ba? Kahit saan, pwede kang mag-pray sa Panginoon. Anywhere. Kahit ngayon, pwede kang lumapit kay Jesus Christ.
Ang regular na pag-aaral, yan, mag-aral ka ng salita ng Diyos, pagninilay, meditation, at aplikasyon, mahalaga yan, ng salita ng Diyos. Hindi yung nabasa mo na nga, naturo na sa'yo, hindi mo pa rin in-apply, tigas ulo pa rin tayo, so walang mangyayari. Sabi dito at aplikasyon ng salita ng Diyos sa ating buhay ay nagbibigay daan sa atin na mamuhay sa pagsunod sa Kanya. Ang ultimate goal natin, maging katulad ni Kristo at sumunod sa kalooban ng Panginoon. Mangako tayo sa paglinang ng malalim at personal na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita na nagtitiwala sa authority nito bilang ating gabay sa lahat ng aspeto ng buhay. Again, it's not religion that will save us, it's our relationship with Jesus Christ na ating Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Tayo pong manalangin. Panginoon, salamat for this night sa aming Bible study. Salamat, Panginoon, na patuloy na ginaground niyo po kami sa tamang doktrina, that your scripture, yung inyo pong salita, ang ultimate authority, Panginoon, sa aming faith, sa aming practices, O Father God. We pray, hallelujah, na patuloy na turuan niyo po kami na mag-aral na inyo po mga salita, mag-meditate, Panginoon, saliksikin namin personally ang inyo po mga salita, mangusap ka sa amin individually at personally. And we pray, Lord God, na bigyan niyo po kami ng grace by your Holy Spirit, by your power, na ma-apply po namin ang inyo po mga salita, sapagkat ito po ang inyong kalooban, Panginoon, mamuhay kami sang ayon sa inyong kalooban at patuloy nga na sundin ka namin, Panginoon, being kayo po ang aming Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. Kaya Lord, salamat for this night. Sa inyo, Lord, ang papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.